Nakaporma ako ngayon. Kasi may date sana ako kaso naubusan ako ng budget kaya sideline muna tayo ngayon. Magpipintura muna tayo ngayon. Tirahin muna natin, silsil mo muna natin to. Ay lihaan mo muna natin to bago natin pinturahan. Let's go! Grabe, halika po! Kaya na, pormahan natin guys, oh, para tayong ano eh, congressman eh. Pag natapos tayo dito guys, diretso na tayo sa ano natin, sa date natin mamaya. Grabe! Oh, ikaw mo! Grabe guys, ang dami ko na guys. Hirap pala maging pintor. Guys, pipintura na tayo guys. Unang ano lang to. Guys, tapos na tayo guys. Pupunta na tayo sa ano ngayon. Sa date natin ngayon. Let's go!